Ang nilalang sa ilalim ng higaan mo. Gabing-gabi na sa bahay nila James. Tahimik ang paligid at nakapatay ang mga ilaw. ten years old pa lang siya, pero sanay nang nagpupuyat. Scroll dito, laro dun. Hanggang sa may marinig siyang boses mula sa ibaba at inaanyayahan siya para kumain. Napakunot noo siya dahil dis oras na ng gabi. Pero hindi niya pinansin. At biglang sumigaw ang nanay niya ng malakas. Tinatawag siya. Pero may kakaiba. Parang hindi boses ng nanay niya. Dahan-dahan niyang inalis ang kumot at bababa na dapat siya. Pero nang idikit na niya ang paa sa sahig, isang malamig na kamay ang biglang humawak sa paa niya. Mahina, nanginginig at pamilyar na sinabi sa kanyang huwag siyang maingay at huwag siyang bababa dahil hindi raw siya yon. Nanlamig si James. Sumilip siya sa ilalim ng kama at doon niya nakita ang nanay niya. Natakot at pinagpawisan siya. Mabilis niyang sinara ang pinto at ikinandado. Pero nung paglingon niya, nakatayo sa likuran niya ang nanay niya. Ngumiti ito at dahan-dahang nag-iba ang mukha. Ang liig nito ay humaba, ang balat ay pumuti, at ang ngiti ay umabot hanggang tenga. Sa ibaba ng bahay, maririnig pa rin ang kalansing ng kawali. Ang totoong nanay niya, abala lang sa pagluluto ng hapunan para sa anak na hindi na sumagot kailanman.